So ayan, magandang tanghali. Ito yung buhay natin ngayon. Update-update tayo sa YouTube natin. Uh, ma-upload ulit tayo. Gumagawa ako ng D T R ngayon kasi cut off na naman bukas. Para bukas sisingit ko na lang isang araw bago ko papirmahan sa kanila. Para madali na, no? Ah, ilan na nga akong gawa dito kaninang maga. Ngayon eh, ah, balik na naman tayo. Mahaba na book natin, di tayo nakapagpagupit kasi kulang tayo ng isang tao, may nakalib tayo, no? Nakalib si Cesario. Eh, kulang. Pagdadalawa kami rito ngayon. Gawa ko na yung summary ng D T R. Ngayon yung individual naman. Dali kasi pag inuna ko yung summary kasi titingnan ko na lang dun yung ano, kung pang araw sila o pang gabi nung araw na yun. Tapos ito, ito yung logbook namin, yung time in nila, yung pasok, tsaka yung out. Para matrace natin kung late ba sila, mal-, nalilate o hindi. Kaya pag may late, I'm sorry, kaltas sa sahod, ano. Nagawa ko na kanina yun sa Baluti, na yung duty natin sa Baluti, inuna ko kanina kasi madali lang gawin yun. Kasi stay in sila dun, puro pare-parehas ang oras nila, walang late, walang ano, pare-parehas ang oras nun. Panggabit pang ano na lang, araw. Bale, malapit na sa isang araw, ah, umpisa natin yung one week challenge natin dun sa Baluti Island. Ah, nagpa-duty ako dun kasi may lalakarin ako next week, kaya kasi ang dutyhan dun one week, one week. Para ano, tapos may bakasyon. One week tayo dun, one week challenge tayo dun. Na uh, try nating isurvive yung sarili natin sa mga pang-ulam dun sa pagkain natin. Kasi isla yun, wala kang tindahan, wala kang bibilihan dun. Ganda dun. Malungkot lang, mainip kasi pag walang guest, walang kuryente, walang Uh, ang gumagana lang solar, walang generator. Kaya nagtitipid din tayo sa, nagbili nga pala tayo sa Shopee ng ano, ng charger, uh, yung ano, connect, may ano siya, nakakonect siya sa battery, pwede mo siya i-connect sa battery ng solar. Tapos nagcha-charge sa cellphone. Nagbili tayo. Uh, dumating na kahapon, nandun sa bahay na. So dadalhin natin kasi may malaking panel ng solar doon. Yung nagsusupply ng kuryente doon. Pag ano, kaso limitado, kaya doon tayo magcha-charge ng cellphone natin. Hindi naman pwedeng wala namang ano doon yung saksakan kasi minsan hindi nagcha-charge, kaya bumili na tayo, didirekta natin doon sa battery. Tapos charge na siya. Ganun. Eh, ipakita ko sa inyo pag nandun ako, pa, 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 paano mag-charge gamit yun. Yan. Bale, ang magiging partner ko doon si S G De La Cruz. Yan. S G De La Cruz Lemuel. Yan. Marami tayong ma-upload doon, marami tayong ma-upload. Basta wag tayong mawala ng battery sa cellphone. Dasalia. Dito ko tinitingnan yung mga oras ng pasok nila. Yung nilalagay ko dito sa D T R. Sa zero six fifty-eight. Ito yung cut off, ganito ginagawa ko. Manual. Manual yung D T R natin.
Ganun lang ginagawa natin na gumagawa tayo ng D T R. Uh, mamaya update update na lang ulit tayo. Baka makapag-vlog tayo mamaya kasi wala kaming guest. Uh, vlog natin yung tanim ko ng mga kamatis. Medyo malalaki na. Baka bubulaklak na to next week. So paano, hanggang dito na lang, tatapusin ko muna to D T R para matapos na to. Nakita kita ulit tayo sa susunod nating vlog. Maraming maraming salamat nga pala sa mga viewers natin. Ano, sa mga hindi ko na shoutout, gagawa ako ng isang video para ma-shoutout ko kayo. Yung mga nagko-comment dyan, gusto magpa-shoutout, uh, comment nyo lang dyan sa baba at sasabay-sabay na natin yun. Mayroon na ako mga na-save na lista na ako. Sino yung mga nagpapa-shoutout, ilalagay natin dyan. Screenshot ko yung ano nila, account, tapos ilagay natin sa screen. Ano. Uh, so paano, kita-kita tayo. Tapusin ko muna to para tapos na agad bukas. Isang date na lang, isang oras na lang ilalagay natin at papipirma na natin sa mga kasama natin kasi twenty-five na bukas, cut off na. So shoutout ulit sa mga nagsha-shoutout, at kung di ka pa nakasubscribe, uh, natapos mo ang video na to, subscribe na lang po kayo dyan sa baba para dumami yung ating mga viewers, ano, yung ating subscriber, uh, para umangat yung channel natin. Kasi napakabagal po ng angat ng dollar natin, lalo-lalo na yung mga commercial natin. Uh, sana po wag paka-skip, ano. Uh, yun lang po, at maraming maraming salamat sa mga bumabalik na nanonood sa aking video. Uh, bye bye, hanggang dito na lang po.